Four Point Shot rule ng PBA, umani ng samot-saring reaksyon mula sa mga player at coach. Narito ang Sports News.
Sa mundo ng palakasan, ang latest malalaman sa DWIZ Sports News.
Isang linggo na ang nakalipas ng muling umarangkada ang PBA. Mula pa noong off-season hanggang sa kasalukuyan, usap-usapan pa rin ang bagong 4-point shot rule ng nasabing liga na sinimulang ipatupad noong isang linggo. Bagamat may ilang players na ang gumamit sa naturang linya para makakuha ng mas malaking puntos, halong positive at negative na reaksyon pa rin ang natatanggap ng liga mula sa mga manlalaro at coach. Para sa mga players gaya nina Chris Banchero na unang nakagawa ng opisyal na 4-point shot sa liga, Scotty Hopson at CJ Perez, isang welcome addition ito para sa ikagaganda ng liga. Ngunit marami pa rin ang hindi sang-ayon na may pag-aalinlangan sa ruling gaya ni Rain or Shine head coach Yeng Guiao. Ayon kay Guiao, open siya sa naging desisyon at maaari namang magpatupad ng mga bagong panuntunan sa liga, ngunit dapat masusi pa rin pag-aralan ang long-term effects at risks nito. Si Glenn Robinson III naman ay isa sa mga hindi pabor sa nasabing rule, pero ani niya, isa itong cool addition sa PBA. At yan ang Sports News. Ako si Daryl Justin, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.